Baile de shortinho pra exibir, baile de shortinho pra exibir, baile de shortinho pra exibir. Baile de shortinho pra
Hey, what's up mga ka-homies? It's your boy ZERATV muli para sa isang panibagong video. And here it is guys. Isang taon na tong easyride 150Fi natin na si aka Zeratul, no? And 1 year ko na siyang kasama sa mga adventures ko sa buhay, sa mga paghatid sa akin sa work, sa pagpunta ko kung saan saan, and so on and so forth. And bibigyan ko kayo ng review about dito sa easyride 150Fi natin, kung kamusta na ba siya matapos ang isang taon na usage sa kanya, no? And so far, bibigyan ko kayo ng positive and negative review sa easyride na to, sa motor na to, no? And sa mga future easyride 150Fi owners o kayo, naghahanap kayo ng tutorial sa Facebook or YouTube, kung kamusta ba ang experiences or review dito sa motor na to. Bibigyan ko kayo ng review ngayon para may idea kayo kung gusto niyo pa bang kumuha ng easyride 150Fi or hindi na. Kaya itong video na to ay makakapag-decide. Dito kayo makakapag-decide kung gusto niyo bang bumili o hindi. Kaya tama na intro-intro, simulan na natin to guys. Ayun guys, pinanood ko yung 4 months review ko dito kay Zeratul dati. And minake sure ko na lahat ng mga babanggitin ko dito sa video na to is hindi ko i-repeat kung ano yung sinabi ko dun sa 4 month review. Kaya itong mga babanggitin ko dito is ano to, bago to. Tsaka ito yung experience ko sa loob ng one year talaga, no? Alright guys, punta muna tayo sa negative aspect sa motor na to, no guys. And unang napapansin ko na dito is itong bearing dito sa ating front mags. Saan ba to? Bandang left side ito. Left side po ito. And kung nakikita niyo yan, may mga brown yan. Kita-kita naman. Kalawang po yan. Kalawang po yan na nanggagaling sa bearing nitong front mags natin dito sa may left part. Kasi nadudurog na siya and nag-ano na siya. Nagkakalawang na siya kasi nga may sira na. Once and for all, papagawa din natin tong front bearing natin dito sa easyride natin, no, para mawala na tong mga ano na to, yung gewang. Kasi napapansin ko magewang na rin yung front mags ko eh. Kaya ayun ang una natin gagawin dyan. Second naman guys, para sa mga ano naman to. Kung napapansin nyo ang handling ng ating easyride 150Fi is okay naman siya, lalo na kung brand new. Pero pag tumagal, tulad nito, 1 year na siya. May times na pag nasa stoplight ako, kaya subok pa rinig ko lang sa inyo.
Okay. Ayan guys. Hindi makikita sa camera ko kasi naka-stabilized eh. Naka-stabilize kasi. Pero ang nakikita ko dito is ano talaga. Lalo na pag nasa stoplight ako, ma-vibrate tong handlebar. Ibig sabihin, may isa lang na nagko-cause niyan, which is yung nut natin sa ano natin, knuckle bearing natin. Ayan, nagva-vibrate siya. Hindi lang talaga pansin pero may vibrate siya na onte talaga. Ayun, napapansin ko dito. Tsaka pag umaano ako guys, tsaka pag nalulubak ako, talagang lagapak yung ano ko. Lagapak yung T-post ko, yung front suspensions ko rin. Talagang lumalagapak siya. Hindi ko alam kung dahil sa issue ng Easyride 150Fi na sirain or madaling lumuwag yung nut ng T-post, no? Kasi may ginawa si Pops A. Amado na ganong video na madali daw lumuwag ang T-post nut ng Easyride 150Fi. Eh, sa ngayon kasi, hindi ko pa pinapalitan to muna or hindi ko pa pinakalkal yung T-post nito. Suspetsa ko, knuckle bearing na sira or yung T-post nut is sobrang luwag na. Kaya yun yung suspetsa ko dito. And take note nyo lagi yun guys ha. Once na nagkaroon kayo ng motor na Easyride 150Fi, yung T-post ano talaga, T-post nut. Ang isa ko pang nararanasan dito ngayon currently is itong front fender natin. Yan. Itong ating front fender. Kung makikita nyo naman, napaka-visible naman ang issue ngayon dito. Kundi, ayan. Ito. Salarin. Hindi ko alam kung bakit nagkaganyan yan. Pero suspetsa ko dahil dito sa mud extender na ating in-order at kinabit kay ZERAQ. Kaya ngayon, <laughs> bibili tayo ng panibagong front fender para kay ZERAQ. Kasi nga naman, ayan o, may crack na siya. And one way or another or katagalan, masisira at masisira tong front fender na to. Pero sa ngayon naman, ano pa rin siya, pwede pa rin siyang gamitin. And yun lang naman ang aking issue yan. Dito rin, kung nakikita nyo, oh. Yung nakikita nyo guys, ayan yung crack. Nagsastart na rin siya mag-build up dito. Kasi dahil nga dito sa dagdag bigat nitong tire hugger na to. Kaya yun yung issue natin pa. Isa pa nating issue dyan, ano. Next na ating tatalakayin sa negative issues sa motor na to is yung rotor disc natin. Yan. Kung ang nasasalat ko rito guys, ito medyo upod na yun dito po, ditong part. And yung dito sa dulo, hindi na siya pantay. Yan. Ayan, merong edge na rito. Sabihin, hindi pantay yung kain. Parang hindi pantay yung kain ng brake pad dito sa disc. Although, Isang ano naman yun, hindi naman, wala namang problema yung ano natin, brake pad natin. And every time na may nakakasabay akong easyride 150Fi or easyride 150Q sa daan is ito talaga yung issue. Kahit sabihin natin bago or luma pa yan, nag-iingay at nag-iingay talaga yung rear brakes. Kahit sino, <laughs> kahit anong easyride 150Fi na nakasalubong ko sa daan or nakasabay sa daan, nag-iingay yung disc brake sa likod. Kasi nga, dahil dun sa, ewan ko sa disc nga siguro to or sa brake pad. Hindi naman natin pwedeng lagyan ng grasa or lagyan ng WD-40 yan kasi dudulas, dudulas lang yan para lang mawala yung ingay. And that's a very concerning topic, no? Next naman guys, sa ating listahan ng mga negative na nangyari sa akin dito sa motor na to is yung, ito, paparinig ko na lang. Pay close attention guys. Nakuha nyo ba yun guys? Nakuha nyo? Kung narinig nyo yung tiki-tiki-tik sound na yun sa unang start ng easyride natin is, yun nga, kung nasa isip nyo, major issue na yun kasi hindi naman normal na may tiki-tik-tik sound dyan sa engine ng easyride, no? Kasi alam nyo naman sa vlog ko, nangyari na rin sa akin yan. Pinabalik ko tong easyride ko dahil nga sa sound na yun, pinapalitan ko ng pyesa, sabi nila sa valve daw, ewan. And ngayon, nangyayari ulit siya. And ngayon, medyo hindi na ako nababother. Alam nyo kung bakit? Hindi na ako nababahala dahil may napanood akong vlog ni Mr. Clinica Moto ba yun?
Meron din naman na oil na may lagitik sa unang start pero tahimik ito kapag mainit na.
I-leave ko na lang sa description yung video kung saan ko napanood yung video ni Mr. Clinica Moto. Doon ko natutunan na hindi lahat ng engine oil na ipalit natin sa o i-change oil natin sa motor natin is magkakaparehas yan guys. Magkaibang viscosity ang mga engine oil sa market, no? And kahit na anong explain natin, hindi ko rin talaga siya mai-explain dito sa video na to kasi ako gumagamit lang ako and basic knowledge lang ang aking alam. And dito sa easyride 150Fi natin, ito yung langis na change oil ko sa kanya last time. Ito yung Unioil Motorsport Scooter. Yan. Yung viscosity level niya is 10W40. Yan yung gamit ko ngayon sa ating easyride 150Fi. And kung napansin nyo, sa unang start niya is may lagotok siya. Ayun yung sinasabi ko na tiki-tiki-tik sound. Sa unang start, magkakaroon talaga ng ganun.
And may ibang oil naman na ginamit ko, wala sa unang start yung ingay, kundi pag uminit na yung makina, doon na lumalabas yung tiki-tiki-tik sound. And I don't know kung bakit ganun. And sa ngayon, on the search pa rin ako sa kung anong magandang oil na mawawala yung lagitik sound sa unang start hanggang sa uminit yung makina, hanggang sa ginagamit yun yung motor, no? Hanggang sa magtagal. Yun yung hinahanap ko sa ngayon. Sa ngayon kasi wala pa ako nakikitang ganung oil. Sa lahat ng mga ginamit kong oil sa market, wala pa ako nakikita. Talagang ganun. Pero sa ngayon kasi, para sa akin na satisfied naman ako sa oil na ginamit ko. And kahit na naglalagitik siya sa una, eventually, nawawala yan pag uminit na. Kaya shoutout po kay Master Clinica Moto, no, dun sa video niya na yun, no? Talagang nakatulong sa akin yun. And marami rin kayo natulungan na riders na nalilito sa kung anong gagamiting oil sa kanilang MC. Okay guys, isa sa mga issue ko pa dito sa Easyride 150Fi natin is yung fuel gauge natin is hindi accurate. Paano ko nasabi? Ito yung video. May issue ko ngayon dito kay ZERAQ. And papakita ko, nagpa-full tank kasi ako. And ayan, dapat kasi full bar pa yan guys, di ba? Kung makikita nyo. Ayan, full bar siya. Try ko i-start. Ayan oh. Kung nakikita nyo, nagbawas ka agad. Nagbawas ka agad siya ng bar. Hindi, siguro may problema sa fuel indicators nito, like yung floater. Hindi ko lang alam kung bakit. Pero wala namang problema sa takbo. Yung ano lang talaga, yung indicator, dapat full tank pa rin yan eh. Dapat yung bar niya nandito pa din. Pero pag pinatay mo siya, tapos binuksan mo uli, ayan, nasa full bar pa rin siya. Kaso pag in-start mo, bababa na yung bar na yan. Hindi ko alam bakit ganun. Siguro i-observe ko muna uli yan. Ayun, oh, bumaba na naman siya. Ayan, kung napansin nyo guys, hindi accurate talaga. Kasi nagpa full tank na ako, fill to the brim yung tangke ko. Pero nagbawas pa rin siya ng isang bar doon sa panel gauge. And tingin ko yung floater ang may sala rito. Kailangan siyang ayusin or i-check para maging accurate yung reading. Kasi kung hindi, no choice tayo kundi papalitan yung floater. Kasi alam ko floater pa to eh. Floater, floater.
And ito naman guys, ito na yung last na negative na nangyari sa motor ko ngayon. Sa Easyride 150 natin, kay ZERAQ. Ito na yung pinaka-major. Sa masasabi ko, isa sa mga pinakamalala. Nakakala ko dati nagawa ko na ng paraan pero still ganun pa rin pala nangyayari. Papakita ko na lang sa inyo ngayon. Okay guys. Okay. Yun ang salarin, anak ng tuka. Ayan. Kung may nakikita kayong basa-basa dyan guys, ayan o. Ayun o. Yung head gasket natin is naglalangis na naman. Alam, ang ginawa ko kasi dyan dati guys, nilagyan ko na yan eh. Yan kung nakita nyo, yung chassis natin na to, asa na? Ayan, basa na ng langis yan. At saka kung ano yung hukayin ko, tanong mo. Oh, puno ng langis. And ayun guys, no, kung nakita nyo yung ating issue, na isang major issue na aking napakita sa inyo is yung head gasket niya is nagtutulo ng langis. And commonly, talagang common na common yun sa bago or luma na Easyride 150Fi or Easyride 150Q. Oh, nilagyan ko na ng liquid gasket yan. Binaklas ko na yan, nilagyan ko, mismo ako naglagay, pero ganun pa rin. Kung nakita nyo naman, malaking disappointment yun para sa akin, no. Disappointed talaga ako dun. And sana sa mga bagong Easyride 150Fi na ilabas ng Motorstar is masolusyonan yung ganong issue, no? Kasi talagang isa yun sa mga turn off eh na issues ng Easyride 150Fi na dapat magawan talaga ng action. Siguro pag pinarefresh ko na lang to is papalinis ko na lang din yun kasama yung head gasket, papalagyan ng panibagong liquid gasket. Okay, tapos na tayo sa mga negatibo. Doon naman tayo sa positive side ng motorcycle na to. And ang uunahin natin guys is yung strong braking system nito sa front at rear. Dahil guys, marami na akong beses na nagmabilis gamit ang Easyride na to. And maraming beses na rin ako na muntik na maaksidente. Muntik talaga. And kung hindi sa braking system nito, although hindi siya ABS, is talagang sobrang kapit ng preno nito sa harap tsaka sa likod. Talagang makapit. Mga biglaang preno, maaasahan nyo siya. Although, magsiskid talaga kayo ng malupitan dyan. Pero kung makokontrol mo naman ng maayos yung MC mo bago ka magbigla ang preno, is talagang magpe-preno talaga to ng agad-agaran. Next naman natin guys is yung ano natin, no, speed sensor na tumagal ng isang taon sa akin nang hindi nagkaka-issue. Yan. Kung makikita nyo, may kadumihan nga lang talaga siya. Pero never akong nasiraan ng speed sensor ng Easyride 150Fi. Yan. Kaya yung stock, yan pa rin yun. Hindi magbabago. Kaya kung nababalitaan nyo yung mga bagong releases ngayon ng Easyride 150Fi is may bago ng design ng speed sensor. It's good for them. Maganda sa mga bagong kukuha niyan. Hindi na magkakaroon ng issue. Hindi ko alam <laughs> bakit sa kanila nagkakaroon ng issue. Bakit nasisira talaga? Bakit agad nasisira ito? Eh, para matibay naman. Hindi lang talaga makarelate sa kanila na bakit nasisira yung speed sensor nila. Parang matibay naman talaga eh. Siguro nasa pag-aalaga lang talaga yan. Okay, isa pa sa mga nagustuhan ko rito sa Easyride 150Fi. Buksan natin. Wait lang. Is yung ilaw niya. Yung mismong ilaw talaga. Buksan natin. Park light, headlight. Yan. Tingnan natin siya. Kasi guys, ako pag bumabiyahe ako, lalo na pag nakakita ako or nakakasalubong ako ng Easyride 150Fi sa daan, lalo na pag naka-on yung headlight, is para siyang naka-high beam kaagad. Pag yan, although low beam pa lang yan, ang high beam nakabukas yung dalawang ilaw na yon, para siya talagang naka-high beam na kaagad. Kaya every time naman nakakasabay akong ibang MCs like NMAX, yung basta ibang MCs na naka mini driving light, nasisilaw kaagad sila. Kaya ang ginagawa nila, binubulag din nila ako pagkasabay nila ako. Pag nakakasalubong ko sila, binubulagan din ako. Tinataasan nila yung headlight nila, hina-high beam nila. Di ako, nasisilaw naman ako. Kasi nga naman, yung pormahan nito, mukha kasing ano, naka-high beam kaagad. Iba pa yung pag tinurn on mo yung high beam nito. Talagang masisilaw ka talaga. Yung ginagawa ko sa kanila, pag sinilawan nila ako, silawan ko rin sila. Gantihan lang. Ganun lang ako. Lalo na yung park light natin, ay ano natin, flasher natin. Mano, mabilis lang. Yan oh. Talagang bulag ka dyan. Yan yung ginagawa ko pag may nagsisilaw sa akin. Kung bubulagin nyo ako, bulagan ko rin kayo. <laughs> And the next guys na isa sa mga pinaka nagustuhan ko rito is yung compatibility ng aftermarket parts dito sa Easyride. Kasi ang dami ng compatible parts ng Easyride natin sa market. And believe it or not, marami na talaga. Lalo na sa mga GY6 parts. Kasi dati, Kasagsagaran pa lang ng ano, unang release ng GY6 dito sa Pinas, mga 2010 or ganun, 2009, 2009 to 2010 siguro. Marami pang hindi nakakaalam sa mga GY6 na MCs, kaya marami pang walang alam or wala pang aftermarket na ano. Ngayong 2024, marami na talaga naglipa na ngayon. And isa sa mga ano, yung panggilid parts natin. Kasi marami na eh. Lalo na sa ano, GY6, meron ng JVT, meron ng Prodigy, ano pa, EWH, MTRT, tsaka yung mga kalkal pulley, yun. Ayun ang mga pwedeng pwede dyan sa mga easy ride natin. Sa pulley side, no? Sa torque drive naman, GY6 or stock pwede, syempre. Or sa clutch lining, NMAX, Aerox, Honda Click, yan, PCX, ADB. Yan ang mga pwede na ano natin sa clutch lining. Bell naman, Click, tsaka GY6 lang ang pwede. At sa air filter, yun naman, nagawan ko yung ang paraan niyan. Imbis na gumastos kayo ng 450 pesos, 100 pesos lang yung gagastusin. And check nyo na lang dito sa video na to. Yan, yan. Check nyo na lang dyan yung vlog natin kung paano ko ginawa, kung paano ko makakatipid sa pera nyo. And isa sa pa sa mga nagustuhan ko dito sa Easy Ride natin is yung ilaw niya sa rear side. <laughs> Yan, nakabukas ng ilaw. Lalo na pag gabi, kitang-kita to yung nagsa-stand out eh. Itong ano natin, ilaw natin sa taillight, tsaka yung ilaw natin dito sa plate light. Yan. Ang lakas nito guys, hindi ko <laughs> nakakatuwa siya. Sobrang lakas. Kaya pag nasa likod ka, lalo na kung gumawa ka ng kalokohan sa ano, sa kapwa mo rider, mapaplakahan ka kagad eh. Kasi ang lakas ng ilaw eh. Ayun oh. Talagang stand out na stand out yung ilaw nitong ni Easyride 150Fi. Tsaka dagdag niyo pa itong mga ano, mga reflectors na to. Yan. Yan. Reflectors, left and right. Isa sa mga dumagdag points niya for safety para sa ating MC. Isa pa sa mga gusto ko dito guys, itong handle switches natin left and right. Kasi tingnan nyo ba naman, ang tibay niya. 1 year na sa akin to at wala akong naging issue ni isa dyan. Pero lang to sa una na pinawarranty ko. Na di ba ito hindi siya umiilaw, tapos winaranty nila hanggang ngayon wow pa rin. Hindi, walang sira o kung ano man. Wala akong problema sa mga handle switches nito, talagang good siya. Talagang walang issue, walang nasisira. O ito, okay na okay yung starter, yung ilaw, goods pa rin. Kill switch, goods pa rin. Ayan. High beam, goods pa rin. Signal, turn lights.
Goods na goods. Busina. Oh, goods na goods pa rin. Kaya quality din talaga yung mga pyesa na ginamit dito sa Easyride 150Fi. Talagang goods. Alright guys, oh, ang huling-huling pinaka nagustuhan ko rito sa MC na to guys is yung performance niya talaga. Is yun talaga yung nagsa-stand out sa akin. Kasi yung setup ko ngayon guys, lalo na sa panggilid, kasi naka-stock engine pa rin naman ako. Ang setup ko ngayon is JVT pulley at 819 belt na bando, stock na clutch lining, stock na clutch spring. Yung bell ko stock din na Lamborg. Yung torque drive ko pang SYM, ano, Joyride ba yun? Joyride 125, and yung center ko is 12 RPM. And napakaganda na acceleration nito guys. Talagang solid siya sa hatakan, lalo na sa mga take off. Nako, ganda. Goods na goods talaga. Pero huwag niyo asahan na ano, may dulo siya. Kasi wala akong dulo na nakakapa dito eh. Kahit na ilang throttle na yung ginawa ko, wala siyang dulo talaga. More on arangkada lang talaga. And yung bola ko nga pala, naka 15 straight ako. Kaya wala talaga siyang arangkada. Wala talaga siyang ano, wala talaga siyang dulo. Good siya sa arangkada, gitna, pero dulo wala. And yun naman talaga yung aasahan niyo sa mga ano lang, pag nakastock ka na clutch spring. Itong MC nito, kaya-kaya nito makapagsabayan sa ano, sa Click NMAX, kayang-kaya naman. Basta with the right pyesa, with the right combination, right setup, kayang-kaya nyo ilabas yung tinatagong potential ng motor na to. Lalo na, alam ko naman kasi guys na gusto nyo bumilis yung motor nyo eh. Kaya marami sa mga ano natin, Easyride 150Fi natin na naghahanap ng setup dyan. And marami ring shops na nagkalat sa ating GC, sa group ng Easyride. Marami sila. Kayo na lang ang mamimili kung sinong gusto nyo puntahan. And legit yung mga yan. Maraming legit sa group natin and mas maganda dun kayo magpunta para magkaroon kayo ng idea and kung paano nyo na rin ma-maintain yung ano nyo, MC nyo pagdating sa takbuhan. And yun nga guys, kung nagustuhan nyo tong vlog natin sa Easyride 150Fi natin, aka Zera Q, please like, share, subscribe sa ating channel ZERATV for more Easyride 150Fi contents, no? And other MC like yun nga, yung ating Rapid 150 and kung ano pang MC na ating matalakay sa channel, no? And thank you talaga sa mga patuloy na sumusuporta, nanonood, and I'm trying my best and I'm doing my best para makapagbigay ng quality content sa inyo na kahit papano may matutunan tayo sabay-sabay, no? And this is ZERATV. Ride safe sa lahat. ZERATV out.